Dating Ako Bicol Party-list Representative Zaldy Co natatakot bumalik sa bansa dahil sa mga banta sa kanyang buhay, ayon sa legal counsel nito. Ang buong detalye ng balitang yan, ihahatid sa atin ni Alegria Galimba.
Nilinaw ng legal counsel ni dating Ako Bicol Party-list Representative Zaldy Co na hindi tumatakas ang kanyang kliyente sa mga akusasyon laban sa kanya kaugnay sa maanomalyang flood control projects. Ayon kay Attorney Ruy Rondain, natatakot si Co na bumalik ng bansa dahil sa mga banta sa buhay na kanyang natatanggap.
He has a general fear of being shot, whether by a vigilante or by, by a political enemy. He, he doesn't know.
Dagdag pa niya, willing bumalik ng bansa ang dating kongresista kapag humupa na ang mga pagbabanta sa kanya.
We'll see him as soon as the fear of violence against him abates.
Miski siya ay hindi rin daw niya alam kung saan naroroon ang kanyang kliyente.
Sir, when was the last time you talked to former Representative Co?
Last night.
And did you ever ask him where he was? Weren't you curious?
No, I'm curious personally, but I can't be curious as a lawyer.
Where is he now, sir?
I don't know. Last I heard, he was in Boston.
Medical reason umano kaya umalis si Co ng bansa noon pang Pebrero.
I remember that he flew out for medical reasons way before this whole thing blew up.
Bilang abogado ni Co, hindi rin daw niya inirerekomenda ang pag-uwi nito ng bansa. Sinabi pa niya na hindi sila magsusumite ng counter affidavit dahil prejudged ang mga alegasyon laban kay Co.
We're, we're verifying Zeus whether or not meron ngang serve, whether meron, whether or not meron ngang kaso sa ombudsman. Kasi wala nga kaming nare-receive. Eh. Sabi ni uh, Deputy Clavano, meron daw refusal to receive. Paano naman magre-refuse yung taong wala dito, no? But assuming assuming na meron ngang kaso under the ombudsman rules, ombudsman's rules of procedure, meron si uh, representative ko a right to access uh, to all the evidence submitted and being considered by the ombudsman. So we have the option to submit a counter affidavit, but parang realistically,
Alegria Galimba, D eight T V News.